Good morning, guys! Happy Tuesday! Today is Tuesday. So, ano bang ganap? Naglalaba. Yun ang una. So, naglalaba tayo. Sinalang na natin yung mga puti. Mga puti na labahin. Siyempre, kailangan natin umpisahan ng umaga ng trabahong bahay, di ba? Ng ating daily task. Siyempre, mga trabahong bahay. So, ayun, nagsalang na tayo ng mga labahin para mamaya maisampay natin. Kasi, kasi medyo naipon, hindi ako nakapaglaba ng Saturday at Sunday. Medyo nakakatamad kasi maglaba kasi nga ulan naman ang ulan. Hindi naman matuyo yung labahin. Nangangamoy pag yung ano, yung nakukulob ba, nangangamoy siya. Breakfast tayo, guys. Ito oh, nag, meron akong shawarma. Shawarma. Binili ko lang to. Ayan, shawarma. Shawarma ba to? Parang kebab. Kebab ang tawag. Tapos ito yung, um, ano ba tawag dito? Herbal. Ayun, oh. Hindi siya kape, hindi siya kahit ano. Herbal para dun sa gallstone ko, yung nakukuha yun sa tabi-tabi. <laughs> Nakukuha sa tabi-tabi na ang, pang, ang tawag eh, ang tawag dito eh, stone breaker. Basa ko doon sa Google. Hindi ko alam, nakalimutan ko kung ano ibang tawag. Basta yung natanda ko lang, mas madaling tandaan, stone breaker. Di ba? Wala naman lasa. Nung una kong inom, nung una-una kong try, mapait yung panlasa ko, sumobra lang pala ako sa paglalagay ng maraming dahon. Dapat pala, hindi masyadong marami. Yung sakto lang. Ayun, medyo okay na, na ano ko na matagal na, nasasanay na ako sa lasa, guys. Kain kayo. Ano bang breakfast nyo? Ha, guys, anong breakfast nyo? Ako, ito lang. Sarap naman. Hindi to, may laman. Hindi siya warm, hindi siya shawarma, parang longganisang buo. Alam mo yung buo na longganisang gano'n ang nilagay? Pero shawarma yung lasa. Ganun din, pero parang longganisang buo ba tawag? Ang, ang tawag dito, kebab wrap. Hindi siya shawarma eh. Mm, masarap. Masarap siya, guys. Diba? Yan. Tama sa lapit. Yun. Tapos mamaya, maya-maya, niluto ko na itong paninda ko. May paninda ako, guys, oh. <laughs> Mm. May paninda tayong mga balot, penoy. Ito. Order sa akin to. Mm. Penoy balot. Ayan, penoy balot. So, may paninda tayong penoy, tsaka balot, ha? Ayan, paninda natin. Iluluto natin mamaya. Tapos, ito yung suka nyo. Ngayon, guys. Nabili ko, nabili ko ito sa Pangasinan. Ayan, o. Ayan. So, ayan yung paninda natin, guys, ha? Kaya, mamaya, habang nag-aantay tayo ng labahin, magluluto tayo ng paninda natin. Para masaya. Para kumita kahit papano. Diba? Naglalagay nga pala ako, guys, ng pang ano, ano mo. Tingnan mo, tumataas ng ating hairline. Kaya may nilalagay ako. Effective naman. Kasi dati, hindi siya nagkakaroon ng ano, ayan o, may mga baby hair na oh. May mga baby hair na. Maganda yung nabili ko, nabili namin na Hosoko ba yun? Hosoko? Parang ganun. Naglalagas ang buhok ko. Hindi ko malaman kung bakit. Siguro, hindi naman ako parati naglalagay ng conditioner. Every other nga, every other day nga lang ako nagko-conditioner. Tapos sa uh, nag-shampoo lang ako, konting-konti lang. Pero kasi ang kapal ng buhok ko. Pero nalalagas siya pag yung kada suklay. Hindi man siya yung lagas na lagas. Siguro ordinary lang yun. Makapal pa rin naman yung buhok ko. Oh. Ang kapal-kapal nga ng buhok ko. Kaya lang, syempre, nagkakaedad na, tumataas ang hairline. So, nilalagyan ko siya dyan ng ano, ayan, may baby hair na, nakikita niyo ba guys? Ayan, may mga tumutubo na. Effective yun, nabili ng, namin ng anak ko. Para magamit, di ba? Parang, ano siya sa ano eh, Facebook. Parang, ano siya doon, trending. Hos, parang Hosoko ba yung name? Oo, oh, Hosoko nga. Ayun. Ganun. Tapos, so ayun mamaya, pagkatapos nating maglaba, magluluto naman tayo nung paninda. So magtinda tayo. May mga order na yan kung tutuusin guys, kaya iluluto ko na. Magpapa-extra lang ako, kukuha ulit ako ng penoy. Kasi wala nang penoy, may ari na lahat ng mga yan. Yung balot lang ang may sobra, pero yung penoy, ubos na. Kain kayo guys, kayo, ano almusal nyo? Hmm?
Masarap naman. Iniisip ko kung ulamin namin, uuwi yung anak kong babae. Kung mamamalengke ba ako o ano. Kaya tamad naman kasi ako mamalengke. <clears throat> Bahala na. Siguro magpapabili na lang ako. Mag-uutos na lang ako, magpapabili ako. Ng, gusto kasi ng anak kong babae ng pritong kabayas. Mamaya pa naman siyang hapon na uwi, kaya siguro gabi ko yun lulutuin. Pag sinipag ako mamalengke. <laughs> Kasi pag ganitong naglalaba ako, natatamad akong lumabas ng bahay. So, tapusin ko muna yung labahin ko bago ako mamamalengke siguro. Tapos diretso pasok. Ayun, ganun. Naantay ko na si Brian para ituro sa kanya mga gagawin sa pool. So, wala siya ng Sunday, tsaka Monday wala siya. Ewan ko lang kung papasok din ngayon. Pag hindi, tatawag ako ng ibang maglilinis para sa pool, mag-aasikaso. Mahirap din talaga guys, mag-maintain ng pool. Napakahirap kasi isang araw mo lang hindi malinis yung tubig. Nagkukulay green na. Isang araw lang, kahit walang nagamit, kahit walang nagamit. Nagi-green agad ang tubig sa pool pag hindi mo siya nalinis na vacuum araw-araw. Kaya pag nandito si Brian, as much as possible, everyday na pinababacuum ko sa kanya. Everyday, tinitreatment namin, treatment siya, at tapos babacuum, diba, lalagyan ng chlorine, uh, lalagyan ng D E powder, hydrochloric acid, tapos papaandarin yung motor, sasalain niya, sasalain. Tapos mga after two hours, kailangan mo siyang i-vacuum kasi lahat, ibig sabihin lahat ng dumi nun bumaba na sa tiles sa baba. So, kailangan naman i-vacuum yung tiles. Ganun siya. Pag hindi mo siya, kahit hindi mo siya gamitin, kahit araw-araw, walang nagamit, ganun siya, nag-green, naglulumot-lumot. Kaya kailangan everyday lilinisin mo. Ang hirap din mag-maintain, guys. Sobrang magastos din talaga. Kahit wala kang, walang gumagamit, walang nagre-rent, kailangan mo ma-maintain yung cleanliness. Mahirap kasi pag pinatagal mo pa, lalong mas maraming uh, chemicals na magagamit. Meron akong bisita. Pakita ko sa inyo, ha? Charan! Bella! <laughs> Bella! Hello, Bella! Sus, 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 naglalambing naman ang Bella ko. Naglalambing ang Bella ko.
Ang ng Bella ko. Kamusta, Bella? Oh, sus, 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 ang arte-arte naman. Ang arte-arte naman ng Bella ko. Ayun o, sabi mo. Hello po. Hello people. Hello people. Sus, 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 sus. Gutom ka na? Gutom ka na? Gutom? Mm, sus, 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 sus. Oo naman. Ito, alam niyo, sa totoo lang, doon to sa kabilang bahay nakatira eh. Kagabi umiiyak, dinala namin dito saglit, kasi uuwi na rin ito mamaya. Kasi laging gusto niya sasama sa mga galagalaan, guys. Mahilig siyang gumala. Pag nakita niyang aalis kami, kahit doon sa kabilang bahay, humahabol siya. Kaya kagabi, sinama muna. So mamaya ibabalik ko na ito doon sa kabilang bahay. Mm, napakamalambing niya, guys. Nakakatuwa. O, doon na, baba na. Ayun. So, ganun muna. Mamaya balitaan ko na lang kayo sa kaganapan ulit. Ang gagawin natin. So, busy lang muna tayo ngayon maglaba, guys, ha? Samahan niyo pa rin ako, guys. Thank you very much sa lahat ng mga nagtsatsagang manood at mag-subscribe sa akin dito. Mag-ano na kayo, mag-bakas lang kayo, mag-comment, tapos ipapalo ko rin kayo at magsusubscribe ako sa inyo, guys. And thank you guys for always watching. Mamaya ulit. Hindi pa ako tapos. Meron pa tayong ibang gagawin, guys, ha? Sandali lang. Tapusin lang natin tong breakfast, ha?